Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket. Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Ito ang mga raket na posibleng makatulong sa'yo. Kumita sa pagiging content writer. Kumita sa pagiging financial analyst. Kumita sa pagiging choreographer. Kumita sa pagiging GCash Pera Outlet. Kumita sa pagiging event organizer. Live doon, live dyan, kumita sa pagla-live selling. Sinulid at karayom, susi sa iyong crochet.
Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro. Live sa D W I Z, live din sa Free T V, Aliw twenty-three, at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube, at D W I Z News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen, and follow na sa D W I Z Raket.
Kailangan mo ba ng trabaho? O di kaya side hustle? Naku, huwag mag-alala dahil narito ang show kung saan tutuklasin natin ang ever-evolving world ng online jobs na posible makapagbigay sa inyo ng financial freedom. Ito ang Raket! Ako si A J Castro at for thirty minutes, sasamahan ko kayong explore ang mundo ng trending remote jobs na siguradong mapagkakakitaan ninyo. Sagot ko kayo mula sa step-by-step guide, tips and secrets to success sa iba't ibang uri ng trabaho. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan natin ang paghahanap sa inyong next raket!
Mga sideline na kikita ka ng pera sa Raket. Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro.
Mahilig ka ba magsulat? Yung tipong handa kang gumawa ng two to three pages article, blog, storyline at iba pa? In short, writer at heart ka ba? Well, ito na ang chance nyo para i-share ang knowledge at ilabas ang creativity ninyo. Pwede kang maging content writer. Narito ang online job. Ikaw ba isang manunulat? It's either spoken poetry writer ka o kaya naman ay blogger? O baka isa ka sa mga individual na mahilig magsulat during your spare time?
Well, raketero at raketera, let me handle this. Narito ang raket na pwede sa'yo anytime, anywhere, basta may internet connection ka, sipag at tiyaga. Pag-usapan natin ang pagiging isang content writer. Isang halimbawa dito ang pagsusulat ng article regarding top tourist spots in the country. Pero dapat base ito on your own research or experience. But at the same time, tama ang iyong grammar. In short, dapat magaling ka sa technical writing. With this, ang isa sa website na recommended mong applyan ay ang Fiverr dot com. Pero teka, bago ka mag-apply, mahalaga matutunan mo muna ang life hack na makakatulong sa iyong trabaho. Ito ang ChatGPT. Kilalang kilala ito ng mga estudyante dyan na magaling magsulat ng essay. So bago mo ito magamit, kinakailangan na mag-sign up ka for an account. Then after that, let's say nag-request ang iyong client na magsulat ng one thousand word essay tungkol sa isang Thai restaurant. Ang gagawin mo ay itatype mo ang one thousand word essay about Thai restaurant. Then, lalabas na ang research about that and makikita mo din ang mga sources ng kanyang pinagkuhanan. With that, mas mapapabilis ang iyong trabaho bilang isang content writer at maraming kliyente ang lalapit sa'yo. Kaya't mag-apply ka na bilang isang content writer sa iyong rest day.
O ayan na, subukan na ang website na ito dahil bukod sa nabahagi mo sa iyong readers ang iyong experience, nagkaroon ka pa ng clients and of course, ang inaantay nyo, ang kaching-kaching na pera.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Ikaw ba yung tipo ng tao na budgeting is life? Dahil sa tumitinding inflation rate o kaya naman isa ka sa mga taong may prinsipyong okay lang maging kuripot basta may ipon para sa future. Well, ang trabahong ito ay fit sa'yo, ang pagiging financial analyst. Kaya halina at alamin ang online job na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging financial analyst. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Ikaw ba may interes sa field ng finance o yung pagmamanage at pag-handle ng maayos sa pera o budget? Pwes, pwedeng pwede ka sa trabahong ito. Ang pagiging financial analyst ay seryosong trabaho dahil kailangan mong maging masusi sa pananaliksik na kung paano mo ma-advisean ang isang kliyente sa pagmamanage ng kanilang mga budget o pera. At ikaw dapat ay may strong math and analytical skills dahil puro solving at pag-a-analyze ang gagawin dito. Kaya naman nire-require ng ibang kumpanya ang pagkakaroon ng degree sa finance o related sa finance kung kukuha ng isang financial analyst dahil may knowledge na sila tungkol sa financing.
Ngunit hindi naman lahat ng kumpanya ay nagre-require ng degree dahil kaya nilang magturo at mag-train ng mga taong gustong matuto sa larangan ng pagiging financial analyst. Ang maaaring kitain sa pagiging financial analyst ay twenty-four thousand seven hundred ang pinakamababa at eighty-five thousand naman ang pinakamalaki kada buwan dito sa Pilipinas. Kaya kung ikaw ay interesado, mag-apply na sa mga kumpanyang in need of financial analysis.
Ayan na, natuto ka na ng iba't ibang financial tips and tricks. Nagkatrabaho at nagkapera ka pa.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Isa ka ba sa mga mahilig gumawa ng steps sa bawat lyrics ng kanta? Yung tipong napaindak ka ng bawat beat ng kanta? Baka pwede kang maging choreographer. Alamin ang online job na ito.
May talent ka ba sa pagsayaw? Well, raketero at raketera, let me handle this. Narito ang mga raket o trabaho na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere. Pag-usapan natin ang pagiging choreographer o yung nagtuturo ng sayaw. Dito, hindi mo na kinakailangan ng degree o diploma dahil ang kailangan mo lamang ay may talento sa pagsayaw, which means may knowledge ka sa iba't ibang genre ng sayaw, mapa-waltz, hip-hop at iba pa. At marunong ka din dapat i-timing ang moves mo sa music. Paano ang kitaan dito? Ganito lang yan. Ang sweldo bilang choreographer ay nakadepende sa dance company na a-applyan. At nakadepende rin ito sa mga estudyanteng mag-e-enroll, pero kadalasan nagre-range siya ng around five hundred to one thousand per hour. Kaya't ano pang hinihintay mo? Unleash your potential at ipakita ang natatagong talento sa pagsayaw.
Ayan na, bukod sa na-share mo na ang talent mo, na-discover mo pa na pwede palang pagsabayin ang passion at pagkita ng pera. Plus, nagkaroon ka pa ng kliyente at kaibigan.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Pasok mga Gen Z, Millennials at sa mga Millennials at heart. Dahil sa panahon ngayon, high-tech na. Which means, pati ang mga transaction nadadaan na rin online o through phone na walang ka-hassle-hassle. Lalo na ang nauusong GCash. Kaya alamin ang online job na meron dito.
Nag-iisip ka ba ng mga pwedeng pagkakitaan? Kung ikaw ay isang sari-sari store owner, subukan ang pagiging GCash Pera Outlet. Ang pagkita ng pera, pasimple natin sa Raket!
Hindi na bago sa atin ang pagkakaroon ng cashless transactions. Ngunit minsan, kinakailangan pa natin umalis para lang makapag-cash in o cash out. Kaya kapag naging GCash Pera Outlet ka, bukod sa mas dadami ang iyong mga suki, maaari pang mag-grow ang iyong business dahil sa ekstrang kita na hanggang ten thousand pesos. Kumbaga, magiging one-stop shop ang iyong tindahan dahil pwede magpa-load, magbayad ng bills, o kahit anong transaction na pwede sa GCash. Madali lang ang proseso para maging isang pera outlet. Buksan lamang ang iyong GCash app at mag-submit ng business registration sa GCash P O at hintayin ma-approve ang application. Once na ma-approve, get ready dahil tila magiging best friend mo na si GCash dahil sa almost everyday transactions.
O ayan, patok na patok talaga ang GCash sa panahon ngayon. Kaya naman, subukan mo na rin.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Mahilig ka ba mag-surprise sa iyong mga kaibigan o pamilya sa tuwing sasapit ang importanteng araw ng buhay nila? Ito yung tipong ino-organize mo yung mga iimbitahang tao at ang party na magaganap? Well, bakit hindi mo kaya ito pagkakitaan? Subukan ang pagiging event organizer. Kaya alamin ang online job na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging event coordinator. Ang pagkita ng pera, pasiplihin natin sa Raket! Ikaw ba'y mahilig mag-organize at mahilig magplano? Subukan na ang pagiging event coordinator. Ang ginagawa ng isang event coordinator ay nagpaplano, nag-aayos ng mga detalye at ng mga kakailanganin ng clients sa kahit anong event basta depende sa gustong mangyari ng mga clients. Pwede rin sila mag-suggest sa clients kung ano ang sa tingin nilang nararapat mangyari sa isang event dahil nga may experience na sila. Sila din ang namimili o nagsasuggest sa mga magagandang venue depende sa motif ng event o gusto ng client. Nag-handle ng given estimated budget ng client, nakikipag-usap sa mga sponsors at collaborations, at iba pa. Mahalaga ang parte ng coordinator sa mga events kaya naman kinakailangan na maging professional ka kung gagampanan ng pagiging event coordinator. Tulong na rin para ikaw ay makilala ng ibang kliyente. Ang pwedeng kitain ng mga event coordinator ay twenty-one thousand hanggang thirty-one thousand monthly bukod pa ang mga tip o incentives na maaari mong ibigay sa iyo ng mga kliyente. Kaya kung sa tingin mo ay pasok ka sa trabahong ito, mag-apply na sa mga kumpanyang hiring for coordinators o pwede ka rin bumuo ng sarili mong events coordinator company kung yun ang nanaisin mo.
O ayan, nakapag-organize ka na, nakapagpasaya ka pa ng tao. And of course, kumita ka ng pera.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
At dahil digital na nga ngayon, kaya't online shopping na ang pinakamadaling paraan para sa marami. Kaya nang subukan mo na ang pagiging live seller. Alamin ang online job na ito.
Isa ka rin ba sa mga nag-iisip kung ano ang mga pwedeng pagkakitaan? Subukan ang pagiging live seller. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa Raket! Madaldal, malakas ang boses, at malakas ba ang loob mo? Para sa iyo ang trabaho na ito dahil ito ang mga puhunan sa pagla-live selling. Kahit nasa bahay ka lang ay kikita ka basta may magandang quality ng camera, stable na internet connection, at lakas ng boses at loob. Pwedeng-pwede kang mag-live selling ng sarili mo mga produkto, mag-apply sa mga kumpanya o mga business owners na naghahanap ng magla-live selling para sa kanila. Ayon sa jobstreet dot com, maraming kumpanya ngayon ang naghahanap ng magla-live selling para sa kanila. Iba-iba ang offer ng bawat kumpanya depende din sa klase ng produkto o serbisyo na ibebenta mo. Para maging mas engaging ang brand sa mga target customer nito, effective ang live selling dahil nasasagot ng live ang mga katanungan at mga nais malaman ng mga target customers tungkol sa produkto na binibenta mo. At dahil na rin usong-uso ngayon ang live selling at maraming tao ang naeenganyong manood nito. Kumikita ang mga live sellers ng humigit kumulang eighteen to twenty thousand sa isang buwan at may mga incentives pa na matatanggap depende sa kumpanyang papasukan. Kaya kung ikaw ay madaldal at malakas ang loob, mag-apply ka na. Kumikita ka na, nagagamit mo pa ang skills mo.
Ayan, sumikat ka na, nagka-sales ka pa. Kaya subukan na ang iba't ibang pakulo upang buyers ay dumami.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Sino mag-aakala na ang sinulid at karayom ay pwedeng magbigay sa atin ng pera? Kaya subukan ang pagbebenta ng crochet. At alamin ang online job na ito.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Sino mag-aakala na ang simpleng karayom at sinulid ay magdudulot sa atin ng limpak-limpak na salapi? Well, raketero at raketera, let me handle this. Narito ang raket na pwede mong pagkakitaan anytime, anywhere, basta't may sipag at tiyaga ka. Alam naman natin na isa sa essential na bagay ang damit. At oo, tama ka. Maraming patok na trabaho at businesses gaya ng boutique owner, fashion designer, tailor, online seller o kaya pwede ding tiangge vendor. Pero sa video na ito, pag-uusapan natin ang kita sa pananahi. Pwede kang maglagay sa pintuan ng inyong tahanan ng karatulang patahian, kung saan nakadepende ang presyo sa iyong tatahiing damit.
Sa pagre-repair ng damit, yung tipong papaliitin ang size ng damit, maaari kang kumita ng fifty to five hundred pesos. Kung mananahi ka naman ng kortina, set cover o kobre kama, maaari kang kumita ng seven hundred to five thousand pesos. O kaya naman kapag nagpatahi sa'yo ng gown, Filipiniana, barong o Amerikana, maaari kang kumita ng eight hundred to fifteen thousand pesos. Dahil nakadepende ito sa materyales na iyong gagamitin. Posible din na magtahi ka ng t-shirt o kaya naman ang mga nauusong kasuotan gaya ng crop top, shorts, dresses, tapos ibenta ito ng bulto-bulto o retail sa mga clothing line businesses. Ang per sako o one hundred pieces ay nagkakahalaga ng eight thousand pesos to ten thousand pesos. O kaya naman, maaari kang magtayo ng sarili mong tiangge store o ibenta online. Kaya't kung ikaw ay may skill sa pananahi, halina't pagkakitaan ito.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Ayan, nailabas mo na ang creativity mo, nakapagpakilig ka pa ng maraming kababaihan dahil sa craft mo.
Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
At iyan ang iba't ibang online jobs na pwedeng-pwede mong subukan anytime, anywhere. Alam niyo, sa panahon ngayon, hindi na natin kailangan magpakulong sa traditional jobs dahil marami ka na pwedeng pagpilian. Kaya naman samahan niyo ulit ako sa susunod na linggo para i-explore pa ang limitless opportunities na makikita lang sa digital world. Muli ako si A J Castro and I'll be your guide sa paghahanap sa inyong next raket.
Sabi ng mga eksperto, para magkaroon ng financial freedom, yun bang walang problema sa datong? Dapat ang source mo ng money, hindi lang iisa. Kaya need mo ng Raket, programang magtuturo ng mga sideline online na kayang gawin kahit nasaan ka man, kahit na sino. Kasama ang millennial broadcaster ng D W I Z, si A J Castro, live sa D W I Z, live din sa Free T V, Aliw twenty-three, at digital accounts ng D W I Z, Facebook, YouTube, at D W I Z News website. Diskartehan ng mga araw na walang datong. Watch, listen, and follow na sa D W I Z Raket.